Hello, hello sa aking mga karaketers dyan. So for today's video, magluluto tayo for lunch ng meatballs in creamy sauce. So here makikita nyo dito, may five hundred grams akong uh, giniling na baboy. Oo. So nilagyan natin ng giniling na, o oh, mince na onion and garlic. Pinagsama ko na sila. So inilagay po natin diyan. And then, let's crack an egg para magsilbing, magsilbing binder. And then two tablespoon ng um, flour. Pwede ang breadcrumbs, kaya lang ang breadcrumbs ko rito ay yung Japanese breadcrumbs. So ayoko nang gamitin. So I prefer na maglagay na lang ng uh, harina. So naglagay ako ng pangapampalasa ng, ano ba inilagay ko kanina? Black pepper, paprika, at saka um, allspice. Yan nilagay ko. And then titimplahan din natin ng iba pampalasa. Uh, ayoko sana gumamit nitong pampalasa na to, kaya lang napipilitan ako. Oo. Wala na akong ibang pampalasa eh. So, ayan, nilamas-lamas natin. Kinamas-kamas, minekos-mekos. Naghugas ako ng kamay and besides, are aming pansariling kain lang. O, ayan. Kasi nahihirapan ako. Gamit na naman ako ng ano. Gagamit ako ng gloves, ay huhubarin mamaya. As maglalagay ulit ng gloves mamaya. So, ito yung ano, yung mixtures natin, ano. Tapos, meron ako ditong cubes ng ilan lang na cheese cubes. So, ayan. O, basagin muna natin ang mag- nag-crystallize na ano, na mga pampalasa. O, ayan. Kumuha ako ng mm, small part lang, yung tansya lang. Kasi gagawin ko itong meatballs. And then, mag-fill tayo ng, o maglalagay ng keso sa loob. O, ayan. Gawin nyo lang yan ng ganyan. Ayan. Bilogin nyo parang yung kapag binibilog ang ulo ng, pag binibilog <laughs> ang ulo nyo ng jowa nyo, ganyan lang. O, ayan. O. Next uli. Mm-mm. Yan, ganyan lang. Until maubos. O, ayan, binilisan ko na. O, o, ayan, ayan. Hindi ko na ginagawang perfect ang pagbilog kasi magdi- madideform naman yan kapag niluto. Mm. So, ayan na. So, eto na. Nakagawa ako ng labing dalawa. Mm. Hindi ko na siya masyadong nilakihan kasi nga baka hindi maluto. Mahirap lutuin. So, ay, ay, bahala kayo kung ano. So, naglagay ako ng butter at itong mamay, yayamaning oil na hindi, matagal na ito hindi ko ginagamit kasi nanghihinayang ako. Sa Pasko ko pa sana gagamitin yan eh. <laughs> Ang mahal kasi ng olive oil, bakit ba gayon? So, inilagay na natin ang ating meatballs sa mainit na pinagsamang butter at saka olive oil. So, meron tayong first batch kasi hindi kasya sa aking kawali. Malaki yung kawali ko, kaya lang deep siya. Ayaw naman nating maging crowded sila dyan sa loob kasi mahirap maghalo, ayoko madurog. So, ngayon luto na. Ahunin natin yung first batch. O, ayan. O, luto na yan.
Oh, and then, ilagay natin yung second batch ng meatballs. Okay. Mm-hmm. Oh, ayan na. So, mahirap ngayon kasi si Walad ay naandito ko. Kailangan ko talaga magluto. Hindi kagaya nung nag-isa lang ako. Mag-isa lang ako. Kakain lang ako sa karinderya and mm, okay na. fifty pesos na. Okay na ako. Solved na ako. So, dun sa pinaglutuan, nag-ano tayo ng bawang. And then, sinawsaw ko itong bread na ito kasi ito-toast ko ito para medyo may lasang ano, lasa na siyang bawang. O, ayan. Ito-toast ko yan sa toaster mamaya. So, ayan. Nilagay ko na ang bawang. And then, isusunod ko ang sibuyas. Halu-haluin natin. Parang ang lakas ng apoy ko dyan. Nasusunog. Ayoko ba naman nasunog? At alam niyo ba, mapait kapag nasusunog. So, ayan. Haluin natin. And then, ibalik natin yung ating niluto kanina na mga meatballs. At pabalik-balik. Parang nahilo na yung aking meatballs na yan. O, ayan. O, ingatan natin na hindi ko ito halos hinahalo kasi ayokong madurog. Mm. So, kung durog rin lang, eh, bakit pa natin binilog yan? O, ayan. Nagpapaka-chef ako dyan sa paghahalo. Ay, natatalsikan yung aking taga-video. Ayan nga, tinit magalaw. <laughs> Natalsikan na nga yata. <laughs> So, nilagyan natin ng A P C na tinatawag o all-purpose cream. O, ayan. Parang three-fourth lang ilagay ko o kalahati. Kasi tinatansya ko pa lang yan dyan eh. Oh, ayan, palayas-layas ako kasi wala akong panghalo. Ano kayang kinukuha ko? O, ayan na. Ayan, hinalo ko uli. Maingat ho ako sa paghahalo kasi pag hinalo ko ng yung pinatatalsik na kayo, yung pinatatalon, yung taga-video ko <laughs> umiiwas. Baka kasi siya matalsikan. Natalsikan na nga yata kanina. So, hinalo natin ng madahan lang para nga hindi madurog ang ating meatballs, ano? O, yan, dinagdagan ko pa ng cream. Kasi ito ay masyadong malapot at kapag naluto at lumamig, lalapot lalo yan. So, nilagyan ulit natin pampalasa, black pepper, at saka, um, ayan, magic sarap. O, ayan. O, ayan na. Kumukulo-kulo na siya. Malapit na itong ma, ano, ma, maluto. So, si Walad, sabi niya kanina ay, tinanong ko siya kung anong gusto niya. Kung kanin. Nilagyan ko ng tubig ha, kasi sobrang lapot. Ah, sabi naman niya ay gusto daw niya ng pasta. Eh, ako naman, ikaw konti yung pasta dito. Hindi pa nga ho ako nakakapag-grocery o nakakapamalengke kasi nga wala ho akong time. So, kung anong meron dito, yun na lang ang gagawin ko. At dapat may mga parsley. Alam mo yung pag ano, pag mag-garnish, para naman may kulay na dating. So, wala talaga. Kung anong meron. Dapat nga yan ay may mushroom pa. So, nilagyan natin ng sandamakmak nitong Parmesan cheese. So, you can use uh, any cheese ha, kung bilang uh, Eden cheese. Basta kami, si Wallet kasi mahilig yan sa Parmesan cheese. So, nilagyan ko yan ng Parmesan cheese. Oo, ayan. Masarap kasi ang Parmesan cheese. Pero kung gusto naman ninyo na quick melt cheese, Eden cheese, Daily Queso, Magnolia cheese, okay lang ho yun, pwede. Nasa sa inyo yun kung anong gusto ninyo. Pwedeng pwede nyong gamitin ang mga yon o ilagay dyan. So ito, tinikman ko, matabang. Yan yung unang tikim ko, matabang. So nilagyan ko pa yun ulit ng pampalasa.
Mm. Kasi pag, alam niyo, pag yan ay uh, lumamig, ma-absorb nung meat yung ano, yung sauce. So, madry siya. O medyo sobrang lapot. O, ayan. Mukhang okay na. So, kung meron kayong ano, yung garlic, uh, nilagyan ko ng garlic ito. Ito kay Walad. Prepare niya kasi ang pasta. Ako naman nagkanin. So, babu! Salamat sa panonood. Bye-bye!